Ara Davao at Iñigo Pascual magsasama sa pelikula? Umuugong ang balita sa industriya ng showbiz na posibleng magsama sina Ara Davao at Iñigo Pascual sa isang upcoming pelikula. Excited ang mga tagahanga ng parehong artista sa posibilidad na makita silang magkasama sa big screen. Nagsimula ang usapan nang makita ang dalawa na magkasama sa tila isang meeting kasama ang isang film director. Maaaring ito na ba ang hudyat ng isang kapanapanabik na proyekto? Anong klase ng proyekto kaya ang maaaring pagtulungan nina Ara Davao at Iñigo Pascual? Dagdag pa sa excitement, balik direksyon si Joel Lamangan, isang beteranong aktor at multi-awarded na direktor. Inanunsyo ng Star Magic Philippines ang balita sa social media, kalakip ang ilang larawan mula sa kanilang upcoming movie project na pinamagatang The Fatherland. Sa pamumuno ni Lamangan, tila mas promising ang posibleng kolaborasyon nina Ara at Iñigo. Paano kaya makakaapekto ang pagdidirek ni Joel Lamangan sa tagumpay ng proyektong ito? Kung matutuloy ang kolaborasyon na ito, maaaring maging malaking hakbang ito sa kanilang mga karera. Ang pagsasama nila sa ilalim ng direksyon ng isang respetadong filmmaker tulad ni Joel Lamangan ay maaaring makahatak ng malawak na audience. Si Joel Lamangan, na kilala rin sa kanyang mahusay na pagganap bilang Rhoda sa hit Kapamilya series na Yvet, Batang Quiapo, ay nagdadala ng karanasan at kredibilidad sa proyekto. Ano kaya ang magiging epekto ng pelikulang ito sa karera nina Ara Davao at Iñigo Pascual? Habang hinihintay ng mga tagahanga ang opisyal na kumpirmasyon, patuloy na tumataas ang excitement. Usap-usapan na sa social media ang posibilidad ng kolaborasyon, at marami ang umaasa na ito ay tuluyan nang anunsyo. Kung totoo ang mga balita, posibleng ito ang maging isa sa mga pinakausap-usapang tambalan sa lokal na sinehan ngayong taon, lalo na sa ilalim ng pamumuno ni Joel Lamangan. Ano kaya ang magiging kinabukasan nina Ara Davao at Iñigo Pascual sa proyektong ito?